Attention sa mga nanginginom ng alak ngayon. Alam nyo ba ang alak ay may promo ngayon?
Oh my God!
Paano makuha? Makinig at manood kayo. Dear people, salamat sa araw-araw na pag-iinom. At dahil dyan, may promo ang alak ngayon.
No, no.
Para manalo, bumili lang ng alak araw-araw. At mag-register. Type, ambulance. Send to 5050. Makakuha ka pa ng color TV at brand new kabaong. At meron ka pang tinapay at unlimited na kape gabi-gabi. At alam nyo ba, libre pa ang hatid sa sementeryo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Join na!
Magaling kang kupal ka.
Gago! Tanga! Inutil!